Kapalaran ng 12 zodiac sign ngayong March 2024. Ito ay isang horoscope para malaman ang inyong kapalaran ngayong buwan ng March. Sa pagsisimula ng tagsibol, ang mga cosmic energies ay umaayon upang magdala ng pagbabago sa lahat ng zodiac sign ngayong Marso 2024. Kung paanong ginising ng araw ang kalikasan mula sa pagkakatulog nito. Ang mga reading ng astrolohiya para sa buwang ito ay nagtataglay ng potensyal para sa personal na paglaki o mga bagong simula at mga pakiramdam na mayroong layunin. Matagal nang ginagabayan ng astrolohiya ang mga individual sa kanilang mga karanasan sa buhay sa loob ng maraming siglo. Kaya't nakakatulong ito upang manavigate ang kanilang buhay sa pamamagitan ng pagsunod sa kanilang astrolohiya at upang mabantayan ang kanilang mga buwan kung ito ba ay swerte o mayroong dalang kamalasan. Ang mga taong kabilang sa zodiac sign ng Aries ay makakakuha ng magandang pagkakataon sa kanilang karera, pag-ibig at pananalapi. Ngunit, gayunpaman, makakaranas sila ng pagkabalisa. Ang Marso 2024 ay nagsasaad ng Aries ay magkakaroon ng magandang balita sa mga tuntunin ng iyong karera at pananalapi. Gayunpaman, kailangan mong maghintay ng ilang oras upang makakuha ng magandang balita tungkol sa ideya sa negosyo na matagal mo nang iniisip. Bilang karagdagan, dapat mong alagaan ang iyong sarili upang makaiwas sa abala sa kalusugan sa hinaharap. Taurus, ayon sa horoscope ng March 2024, ang Taurus ay mayroong mga ups and downs sa kanilang buhay dahil ito sa epekto ng araw sa Pisces. Sila ay makakaranas ng kaunting kaba at maaari ding maapektuhan ang pagpapahalaga sa sarili. Kahit na kailangan nilang harapin ang iba't ibang uri ng mixed luck, mahahanap nila ang pag-ibig at makakakita ng paglago sa kanilang karera. Ang Taurus ay mayroong swerte sa buwan ng Marso at magtutulak ito ng swerte sa iyong karera.
Ang buwanang horoscope ng Gemini para sa March 2024 ay nangangako ng ilang balita tungkol sa iyong buhay at pag-ibig at karera. Makikilala ng mga single ang kanilang magiging partner, samantala ang mag-asawa o ang mga nasa relasyon ay mahahanap ang paraan upang malutas ang mga problema sa kanilang mga kapareha. Pagdating sa isang karera, maaari kang magkaroon ng pagkakataon na gawing karagdagang mapagkukunan ng kita ang iyong hilig. Ang pananalapi at kalusugan ay ang dalawang bagay na maaaring magdulot ng swerte ngayong buwan nang walang anumang negatibong epekto. Gayunpaman, mas mabuting manatili sa isang plano. Kailangan mo ring maging maingat sa iyong kalusugan upang maiwasan ang mga problema sa hinaharap. Cancer. Ang Marso ay tila promising sa mga taong kabilang sa zodiac sign na Cancer. Makakaasa ka ng mga bagong simula at magandang pagbabago sa iyong buhay. Maaaring harapin ng mga Cancerian ang isang magandang kinabukasan sa kanilang propesyonal na buhay. Ayon sa kanilang horoscope sa karera, magkakaroon ng kapayapaan at katahimikan sa iyong personal na buhay kapag nagsikap kang ayusin ang mga problema sa iyong kapareha at tumuon sa pagpapatibay ng relasyon. Sa kalagitnaan ng buwan, magkakaroon ka ng oras para makapagpahinga at makapag-recharge sa iyong sarili. Sa katapusan ng buwang ito, maaari ka makakita ng mga pagbabagong nauugnay sa iyong lugar na tinitirahan. Ayon sa buwanang horoscope ng Cancer, palaging tiyaking gumawa ng desisyon na makikinabang sa iyo upang maiwasan ang mga hindi tiyak na sitwasyon sa hinaharap. Leo. Ngayong buwan ay magkakaroon ng pagkakataon ang mga Leo na makamit ang mas malaking bagay sa kanilang personal at propesyonal na buhay. Kailangan lang nilang malampasan ang kanilang pagdududa sa sarili upang magtagumpay. Ang buwanang horoscope ng Leo para sa 2024 ay magdadala ng magandang bagay sa kanilang personal na buhay dahil ang Leo ay maaaring makahanap ng pag-ibig at ang iba ay makakahanap ng mga solusyon sa mga problema sa kanilang buhay mag-asawa. Sa kalagitnaan ng buwan, dapat mong alagaan ang iyong pananalapi sa pamamagitan ng hindi paggawa ng anumang malalaking pamumuhunan o pagbili. Makakatulong ito sa iyo na mapanatili kang matatag sa pananalapi. Sa wakas, dapat kang magsanay ng pagmumuni-muni para sa mabuting kalusugan.
Virgo. Ang Marso 2024 ay isang positibong buwan para sa mga Virgo na may mga pagkakataon para sa pag-ibig, paglago ng karera at tagumpay sa pananalapi. Ang mga Virgo ay mas malamang na makahanap ng pag-ibig ngayong buwan kapag hinayaan nilang gabayan sila ng kanilang mga emosyon. Sa kalagitnaan ng buwan, maaaring makaharap sila ng mga iilang problema sa kanilang karera, ngunit makikita nila ang magandang pag-unlad sa pamamagitan ng pagharap sa mga problemang iyon. Maganda rin ang pananalapi ngayong buwan ayon sa buwan ng horoscope ng Virgo para sa March 2024. May mga pagkakataong makakakuha ng karagdagang pinagkukunan ng kita na mapapalaki sa kanilang pananalapi. Mahalagang matutunang makita ang positibong bahagi ng bawat maliliit na bagay. Libra. Ang buwang ito ay magiging dynamic at hindi mahuhulaan para sa Libra. Magkakaroon ng mga halo ng pagmamahalan at mga ups and downs, mga pagkakataon para sa paglago ayon sa buwan ng horoscope ng Libra. Kailangang ihanda ng Libra ang kanilang mga sarili para sa mga emosyonal na pagtaas at pagbaba dahil ang buwang ito ay magdadala ng iba't ibang uri ng damdamin. Maaari itong makaapekto sa iyong profesional na buhay, ngunit malalampasan mo ito sa pamamagitan ng pagbibigay ng prioridad sa iyong karera. Pagdating sa iyong pananalapi, mag-ingat, ang isang maling desisyon ay maaaring magkaroon ng malaking epekto, kaya siguraduhin iwasan ang mga panganib. Kailangan mong bigyang pansin ang iyong kalusugan at ang panghuli, bigyang pansin ang mga bagong pagkakataon na nagdudulot ng swerte para sa iyong sign. Magiging isang buwan ng pagbabago ang Marso para sa Scorpio dahil puno ito ng mga pagkakataon para sa personal na pag-unlad, pag-unlad sa karera at katatagan ng pananalapi. Ito ay isang oras para sa Scorpio upang mas tumutok sa self-discovery dahil maaaring sa pamamagitan nito ang kanilang malakas na kalooban at pinalakas ng Venus sa Aquarius ay gagabay sa kanila sa mga hamon at tutulong sa kanila na makamit ang kanilang mga layunin. Ang pagsusumikap at dedikasyon ay magbubunga para sa Scorpio sa Marso na humahantong sa tagumpay sa kanilang mga propesyonal na pagsisikap dahil sa matalas na intuisyon ng Scorpio at mga potensyal na bagong mapagkukunan ng kita. Stable din ang kanilang pananalapi. Dapat nilang alalahanin ang kanilang paggasta, lalo na pagdating sa pagpapaganda ng kanilang hitsura ayon sa buwan ng horoscope ng Scorpio. Gaganda rin ang iyong buhay ngayong buwan.
Sagittarius. Ang buwanang horoscope ng Sagittarius para sa March 2024 ay magkakaroon ng mga oras ng malaking kagalakan at kaligayahan, pati na rin ang mga oras ng kawalan ng katiyakan at pagdududa sa mga buwang ito. Maaari magkaroon ng pagkakataon ng mga Sagittarius na dalhin ang kanilang relasyon sa susunod na antas. Ayon sa kanilang horoscope ng pag-ibig, ikaw ay puno ng enerhiya at magiging produktibo sa unang kalahati ng buwang ito. Sa ikalawang kalahati ng buwang ito, kailangan mong maging maingat sa paggawa ng mga mahalagang desisyon upang maiwasan mo ang problema. Dapat mong tiyakin na manatili sa isang gawain upang maiwasan ang anumang problema sa kalusugan. Sa pangkalahatan, ang buwan ng March ay tumutuon sa mga positibo at mga swerteng pagkakataon at ganoon na rin sa iyong mga layunin. Capricorn, nangangako ang horoscope ng March 2024 na magiging isang pagbabagong buwan para sa mga Capricorn. Magkakaroon ng positibo at masiglang kapaligiran na magdadala ng mga pagkakataon para sa paglago at tagumpay. Ang mga Capricorn ay makakaranas ng surge ng passion at romance at sila ay magtatagumpay sa negosyo at karera. Gayunpaman, dapat silang maging maingat at iwasan ang pabigla-biglang desisyon na dapat nilang pangalagaan ang kanilang kalusugan, lalo na ang kanilang mga balat, sa pamamagitan ng pagtanggap sa mga pagkakataong dumarating sa kanila at pagtutok sa kanilang mga layunin, magagawa ng mga Capricorn ang Marso bilang isang tunay na matagumpay na buwan. Ayon yan sa inyong horoscope para sa buwan ng March 2024. Aquarius. Ang buwan ng horoscope ng Aquarius ay nagmumungkahi na ang mga Aquarian ay magkakaroon ng pagkakataon na bitawan ang nakaraan at yakapin ang bago ng may matatag na posisyon sa pananalapi, pagkakaisa at kapayapaan. Gayunpaman, dapat maging maingat ang mga Aquarian sa paggawa ng mga mahihirap na desisyon, pag-iwas sa walang ingat na pag-uugali at mga nawawalang pagkakataon dahil sa kawalan ng pagtuon. Upang magtagumpay, maipagpapatuloy ang buwang ito, dapat humingi ng tulong ang Aquarius kapag kinakailangan at maging maingat sa pagmamaneho at gumagawa ng mga desisyon sa ilang pagpaplano. Maaaring samantalahin ng mga Aquarian ang mga pagkakataong ibinibigay ng March 2024 upang makamit ang kanilang mga layunin. Dahil mayroong mixed luck ang Aquarius, maaari itong magdulot ng swerte para sa inyong zodiac sign.
Pisces. Ang Pisces ay nasa isang pagbabago sa buwan ng Marso. Ayon sa iyong buwanang horoscope, maaaring magkaroon ng ups and downs ang iyong buwan, ngunit magkakaroon din ng mga positibong enerhiya na maaaring magdulot ng swerte. Malalampasan ang mga hadlang at nag-aalok ang full moon ng mga pagkakataong magsimulang muli at gumawa ng mga positibong pagbabago. Ang unang bahagi ng Marso ay nagpapakita ng pagkakataon upang mamuhunan. Ngunit ang mga bagay na dapat ingatan sa pamumuhunan ay dapat ding alalahanin. Iwasan ang pagkabalisa at manatiling kalmado. Makakatulong ang mga pagsasanay upang umangkop sa mga pagbabago at makakamit mo ang iyong swerte at magkakaroon ng pagkakaisa at kapayapaan. Ito ay astrology reading para sa iyong zodiac sign. Ito ay maaaring gawing gabay upang malaman mo ang mga dapat mong gawin para sa buwan ng Marso. At tandaan lamang mabuti na ang reading na ito ay bumabase sa mga planetang maaaring makaapekto sa iyong kapalaran. At laging tatandaan, ang ating kapalaran ay bumabase sa ating kapaligiran at sa mga enerhiyang nakapaligid dito. Kung mahilig ka sa ganitong mga video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share mo na rin para malaman ng iba ang kanilang mga swerte sa buhay.